Bakit daw pinapaputol ang buhok kapag uh, nag-Hong Kong? Actually, depende naman mga mi. Hindi naman lahat uh, required talaga na magpa-haircut. Yung sa agency ko, uh, sinabi nila na kailangan namin magpa-haircut bago kami mag-flight. Pero yung iba ko naman mga kasamahan, hindi naman na sila nagpaputol ng buhok. Tinali lang nila yung buhok nila nung nag-report kami sa agency. Um, siguro nagkataon na hindi chinek. Kasi nung in-interview naman ako ng mga amo ko sa ano, kasi direct hired ako. Wala naman silang sinabi about sa mga buhok-buhok na yan, na magpapakat ng buhok. Pero nung nag-report ako sa agency, naka-tie up ng agency dito sa Hong Kong na pinag-applyan ko, sabi nila kailangan daw magpuputol ng buhok. So ako naman wala nang problema. Ready naman ako sa mga ganun kasi ako, nasanay kasi yung mga uh, kaibigan ko na for like, mula nung bata ako, mahaba talaga yung buhok ko. Yan. So, siguro papakita ko dito kung makikita ko pa yung picture ko nung nasa Saudi ako. Yun, sabi nila bakit daw pinaputulan ko yung buhok ko, require ba daw talaga na magpaputol ng buhok dito sa Hong Kong. Sabi ko, yun kasi ang sabi ng agency na magputol muna kami ng buhok bago kami mag-flight. Ako naman guys, sa mga ganyang bagay, maliit lang naman, pwede na natin i-compromise yan. Tumutubo naman ang buhok. Tsaka parang hindi na siya big deal sa akin siguro dahil talagang tumatanda na rin naman tayo. Naglalagas na rin naman yung buhok ko. And tumutubo nga naman siya mga mi. Hindi na kailangan, hindi, hindi naman siya yung tipong mawawala sa'yo. Yung babalik din naman, eh, pinuputol nga natin yung buhok natin, di ba? Wala na wala, hindi masyadong issue yun sa akin. Yung iba kasi, siguro, syempre, mga, mga rebanded yung hair nila, yung ginagastusan nila, yun. Tapos yung iba, mga kulay, kaya yung iba, talagang kailangan, pakulayan talaga nila muna ng itim bago sila maka-flight. May iba naman na nakakalusot, depende lang siguro talaga mga mi, dahil yung nasa agency namin, talagang kailangan magpaputol ka ng buhok at magpaku-, mag, ano, magpatanggal ng kulay. Yan, kailangan maitim yung buhok mo. Yun lang. So, may mga nakakalusot siguro, hindi ko alam kung, kasi may na, nakasabay ako na hindi naman niya pinaputulan yung buhok niya. Sing, sing haba ko naman yung uh, buhok ng naging, naging kasabay ko. Pero hindi siya nagpaputol. Tinali niya lang yung buhok niya. Depende na rin siguro yan sa mga agency niyo mga mi. Kasi may mga agency na wala naman. Hindi naman nila nire-require na magpaputol ng buhok. Lalo na, at yan kasi iba, madalas yung purpose nila na magpaputol ng buhok, lalo kapag may alaga kang bata. Ganon. So, yun yung parang pinaka-purpose nila doon mga mi. Ay, mahirap na yung mag, maghulog-hulog yung mga buhok mo sa sahig, di ba? Lalo tas may bata na magagapang-gapang, makain nila yun, gano'n. Siguro yung mga instances, yung mga pwedeng inisip nila na mangyari, kaya kailangan magpaputol ng buhok o ano ba. Basta yun na lang yung mga mi. Ako naman, wala nang problema sa akin na nagpaputol ako ng buhok. Ready naman na ako nun kasi bago ako nag-apply pa Hong Kong, nag-research naman ako dun sa mga, uh, mga, alam mo, mga informations bago ako nag-apply dito. Kaya ready na ako mga mi talaga. Hindi rin ako nanghinayang kasi sabi ko, yung buhok naman eh, hahaba naman uli yan.
Sabi ko, basta maging okay lang ako sa trabaho ko, walang problema. Ayun, so far, okay naman ako sa work ko, mga mi. Uh, luckily, yung mga amo ko, kaya ko naman pakisamahan. Hopefully, wag naman magbago ng very, very, ano, sobra-sobra talaga. Kasi hindi naman natin hawak yung isip nila. Anytime, pwede yan silang magbago isip. Di ba? So, kailangan dito sa Hong Kong laging handa. Dahil uso dito ang uh, ligwakan. Uso dito ang termination. May mga amo na kahit wala kang ginawang mali, bigla ka na lang pa, lala pa ano pa, bababain. Yan. Uso yan dito. Uso din ang break contract. Pero syempre, yung mga nagbe-break contract, yun lang yung parang mga masama yung mga naging experience nila sa amo nila. Which is okay naman kasi kumbaga freedom ba? May freedom na uh, umalis. Hindi kailangan mag-suffer ang isa't isa. Sa mga gusto mag-Hong Kong, kailangan sanayin nyo na yung sarili nyo na ano, wal, magpapaputol na kayo ng buhok. Ganun. Iba kasi syempre, inaalagaan nila ng maigi yung buhok nila. Ay, ako naman din mga mi. Gustong gusto ko talaga yung mahaba ang buhok. Pero, um, dumadating talaga sa time na hindi na natin minsan kayang alagaan. Nag, naglalagas. Sabi ko, mahaba din naman ito. Haba din naman yung buhok. Huwag yun ang panghinayangan. Magtataka bakit daw ako nagpaputol ng buhok. Eh, required din kasi talaga yun sa agency. Eh, wag na. Wag na tayong pumalag para wala na maraming cheche bureche. Yun lang mga mi.